Thank you! Thank you sa lahat ng sponsor!
Ayan, good afternoon, good morning, and good evening po sa lahat. Ayan, pupunta kami sa ano, sa bilihan ng mga school supplies. Ito yung daan sa amin. Dandahan lang kami kasi medyo masikip.
Navotas.
Doon yun, te. Diretso eh. Diba? Ayan po, bibili po kami ng mga gamit, notebooks, ng mga paper, para maayos na namin yung mga gamit para sa mga bata na aming i-distribute this coming twenty-one. So magkakanbas muna ta- na kami, titingnan namin kung saan yung makabili kami ng mas mura para mas maraming bata ang mapagbigyan namin or maabutan.
Yeah.
Ayan, dito kami ngayon sa aming place. Shout out sa mga taga Mary Chris Complex.
Saan yun?
Ayan.
Diretso?
Diretso lang te. Dito sa mga taga Phase one, Phase two, shout out dyan guys.
Ah, nakapasal ka, ano?
Oo, pasubscribe naman kung makita nyo po tong video na to.
Oo, oh,
Ayan. Doon pa yun te sa unahan. Makikita natin yun eh. Merong mga school supply.
Sarap ng hangin.
Ang sarap ng hangin, malakas ang hangin, no? Umaano, no? Nasa lubong. Sana yun? Baka wa- Ito ay si close. Ito, oh. Sige, tingnan natin dun sa Wellington.
Ay, tayo.
Ayan, pupunta kami ng Wellington ngayon.
Wellington Place.
General Trias.
General Trias, Cavite. Shout out po sa mga taga General Trias, Cavite, Imus, Cavite, Bacoor, Cavite, Dasmariñas, Cavite.
Yes, Tanza.
And po, shout out po sa lahat ng mga taga Cavite.
<laughs> Naic Cavite.
Ayan. Pag nakita niyo po tong video na to, please subscribe naman po sa aming channel. Ayan guys. Paano naman, support naman sa mga Caviteña.
Yes. Mga Caviteño dyan, mga Caviteña.
Mm. Ayan po, kaway-kaway. Para mas marami pa tayong batang maabutan ng school supply. Para pa mas maraming makapanood, marami tayong batang ano, matutulungan.
Yes.
Ayan po, sa mga nanonood po ng videos namin, kung makikita po kayong may ads, please naman po, wag po tayo mag-skip ng ads.
Yes, opo.
Opo. Para matulungan nyo po kami, kahit doon lang po.
Kaya dyan lang po, matulungan niyo kami.
Mm-mm. Ayan po, maraming salamat po sa lahat ng hindi nag-skip ng videos namin or ads. Ayan po, sa mga subscriber namin, new subscriber and old subscribers. Ayan po, thank you so much po guys sa support nyo po sa amin. Dito kami ngayon sa Phase two.
Marcos.
Ayan, Mary Chris Complex. Lalaki ng ano dito.
Tayo. Shout out, shout out. Sa mga taga Mericrest, Wellington, on
Ayan. Mga taga Phase one, Phase two, Phase three, Phase four, Phase five. Ayan po, Elliston, Wellington.
Five.
Ayan po, pag makita nyo po tong video na to, please subscribe.
Yes, to our channel.
Ayan.
Ano yun?
Ayan, masaya dito. Ang daming kids. Kids, kids, kids. Meron ditong maliit na park.
Saan ba tayo dito?
Dito ka, te.
Diyan kami nag-grocery ng mga juice, mga snacks ng mga bata sa Dali. Shout out Dali, baka naman.
Sabi na, beke naman, dali.
Oo, baka naman.
Para mapadali yung ano namin, dali.
Mm, doon naman ikaw.
Dali, baka mapadali yung ano. Sa dito mo?
Oo, tapos doon tayo. Parang alam ko may mga school supply dito eh. Ganun din po.
Malaki.
Ang saan tayo mag... Meron to dito for sure. Kasi di naman yan pwedeng wala.
Meron ako yung mga ito.
Ito, ito dito. Naku, sila din yan. Meron.
Ha?
Ah, ay, hindi.
Tanungin mo muna.
Sige nga. Ayan.
May park muna kami.
Bababa muna yung pasahero, guys. <laughs> Ayan. Dito kami, check namin po yung mga notebooks ng kids. Ayan po, shout out sa mga taga Presyong Divisoria.
Sorry.
Ayan. So, ayan. Check natin. Pwede pa check kami, kuya.
Tagal ng ginawa dito. Eh, kasi pala sa kabila.
Mm-mm.
<laughs> Sites. Hmm. Parehas lang.
Maganda kung andito si kuya.
Oo nga.
Yung kuya nila.
Oo, parehas lang.
'Di ba?
Oo.
Kung dito yung si kuya.
Ito. Pag marami, walang discount yan.
May discount ba kuya pag marami? Mm.
Ha?
Lock na talaga.
Tumas, tumas lang pa.
Sige, tingnan namin. Check muna kami. Doon, no? Baka meron doon, no? Ayan, let's go. Ay, ang sarap ng hangin. Dito kami ngayon sa Wellington. Ayan, ayan, ayan. Baka naman, Nay. Baka naman. Si nanay yung bantay dito. Ay, nga dito sa kabila. Kaya di makalusad nga da. <laughs> Hello po. Good afternoon po. Magkano po yung mga notebook nyo, Nay? Sa ganito?
Yung po na pinakamuuhan is four four minutes and ten seconds.
Michelle, magkano tong ano?
Ito po yung nagawa natin.
Kung ano, alam natin. Ah, twenty-one. twenty-one isa.
Oo, ano ko sa kanila.
Yun lang. Kung may ano ba, discount. Ano mga te? Kung may ano, kung bibili tayo ng ano.
Basta dito na lang.
Oo, yung...
Ito na lang po na yung ano niyo din. Ito na na-stock niyo. Pang mathematics po.
Ah, yun na lang, no.
Ito lang din po.
Oo, sige. Sige po, Nay.
Sige po na.
Salamat, Nay.
Ito na po.
Hey, now.
Ayun ba ito?
Sige, tingnan natin doon. Baka meron tayong makitang malaki-laki. Ano magbintay mga tao, ah. Hey, now. Hanap tayo, tingnan natin. Baka meron.
Oo.
May parang mga ano din. Sige, tingin tayo doon. Tapos pabalik tayo. Daanan natin.
Ayun.
Wala sila, puro mga laruan lang. Dito, tingnan natin mamaya. Ikot muna tayo, tingnan naman doon. Ayun oh, may mga school supply.
Ayun, so ayun yun.
Sige nga. Backing. <laughs> Ay, doon na tayo mag-backing. Medyo maano doon. Makabuelo ka. Ang dami sasakyan. Tayo. Hey, now.
Tata.
Ayan guys, medyo pabalik na kami kasi medyo malayo na po yung napuntahan namin. Wala naman kami pong nahanap. Balik na lang kami doon sa malapit sa aming mayroong doong Divisoria.
Sa tingnan mo.
Ayan, doon kami pupunta.
Ah.
Mamaya po ipas, ipapakita namin sa inyo kung saan kami bibili ng mga notebooks and papers. Ayan po, sa mga gusto pong magpaabot ng mga school supplies, dito lang po kami sa Cavite. Contact nyo lang po kami, pwede kayong mag-comment.
Oh.
Ayan. Baka naman sa mga maraming papel dyan.
Tayo dyan.
<laughs> Ayan po. Ah, para marami tayong maano, mapag-sharean.
Royal P C.
Approve ka na talaga, Divisoria. Ikaw na talaga. <laughs> Ikaw na. Hey now.
Ito ay ano,
Ayan, medyo dumadami na po yung tao kasi hapon na po ngayon. Medyo malapit po kasi ito sa palengke yung area namin. Kaya pag hapon, dahil malilim na, magsilabasan na yung mga tao, bibili na sila ng mga needs or mga lulutuin. Yan. Punta na kami. Ayan. Ayan, medyo dandahan lang kami kasi marami pong sumisingit. Yung iba nag-overtake. Medyo delicate. Hindi naman po tayo nagmamadali. Yan. Hi! Hello! Shout out dyan. <laughs>
Shout out sa mga taga Cavite. Please subscribe sa aking YouTube channel and page.